Alamin na po natin ang lagay ng panahon ngayong Huwebes, February twenty-nine, twenty twenty-four. Sa ngayon po ay humihina ang ating northeast monsoon o hanging amihan na kung kahapon po ay Luzon at Visayas ang apektado. Ngayon ay malaking bahagi na lamang ng Luzon ang apektado po nito. At maaring over the weekend ay mas kukonti na lamang ang lugar dito sa may northern at central Luzon ang maapektuhan. Base po sa ating latest satellite animation, mayroon pa din tayong mga pag-ulan sa bahagi po ng Mindanao, dulot pa rin ng trough o extension ng L P A na nasa labas ng P A R. At base po sa ating analysis ay mababa pa rin po ang tsansa na may mabubuong bagyo na papasok po ng ating Philippine Area of Responsibility hanggang sa mga unang araw po ng Marso. Wala pong gale warning, pero sa ngayon po ay magiging maalon pa rin ang karagatan dito sa may eastern at northern seaboards ng ating bansa hanggang two point eight meters. Samantala sa ibang parte naman ng bansa ay banayad hanggang katamtaman naman ang taas ng alon, lalo na sa may parteng West Philippine Sea at Sulu Sea. At yan muna po mga cars yung ating weather updates sa araw na ito.